Sa mga hirap magbalat sa bunga ng malunggay, meron akong tip sa inyo para mapabilis ang inyong pagbabalat. Imbis na dito kayo mag-umpisa sa pinakapuno niya, ang gawin nyo ay dito kayo mag-start sa puwet. Subukan natin ha. Ayan. O, diba? Ang bilis niya lang. Kapag sa puwet natin, sa puwet tayo nag-ano, mabilis lang siya. O, diba? Mabilis lang mabalatan kapag sa puwet. Tapusin natin itong isa. Kapag tayo nagbabalat ng bunga ng malunggay, lagi natin uunahin ang sa puwet para hindi tayo mahihirapan sa pagbabalat nito. Para mapabilis ang ating pagbabalat. Ayan, nabalatan na natin. Bilis lang siya. Kaya, yun po ang tip ko sa inyo. Pag magbabalat kayo ng bunga ng malunggay, lagi nyo pong uunahin yung sa puwet niya. Salamat!